Hello, hello, hello! For today's video ay mamamalengke tayo dito sa Coron's Public Market. Ang island hopping tour ay ang highlight dito sa Coron. Of course, hindi makukumpleto ang island hopping pag walang pagkain. Pag nag-avail ka ng Joiners Tour, ay kasama na ang food sa package. However, sa private tour naman, ang boat at ang tour guide lang ang kasama sa bayad, pero they can help in the food preparation. Kailangan lang natin bumili ng mga pagkain na ipapaluto natin sa kanila. Kaya sa video ito ay ipapakita natin kung ano ang pwede ninyong mabili doon sa kanilang public market. Malapit lang ang kanilang public market sa Luwalhati Park, kaya pwede nyo lang itong lakarin. So tara! After namin makahanap ng private boat na magdadala sa amin sa iba't ibang island ng Coron, ay agad naman naming pinuntahan ang kanilang public market para mag-check kung ano ang pwede naming mabili kinabukasan. Bandang alas 4 na ng hapon nang kami ay nakarating sa kanilang palengke. And as usual, may mabibili tayo dito na karne ng baboy, ng manok, ng baka, at iba't ibang klase na seafoods.
120. Ah, pareha barato eh.
Kung pampasalubong naman ang hanap mo, ay meron din ditong iba't ibang klase na daing o dried fish at cashew products. Ito naman ang eksena sa palengke kinabukasan bandang 7:30 a.m. Marami na ding tao sa loob at mga iilang turista na busy sa pamimili ng kanilang mga babaunin sa island hopping. In fairness, maraming choices ng seafoods. Siya nga pala si Ate Nori, ang maalaga at napakabait naming tourist guide. Kung presyo naman ang pag-uusapan ay hindi naman gaano kamahal ang mga bilihin dito. Like yung malalaking tahong na nabili namin ay nasa 100 pesos per kilo. Mura lang din ang mga isdang dagat dito gaya ng lapu-lapu at ibang klase ng isda sa bato. Ang presyo naman ng bangus at tilapia ay medyo may kamahalan ng konti kung ikukumpara mo dito sa GenSan. Bibili rin tayo ng tubig, bigas, importante, at iba't ibang rekado na gagamitin sa pagluto.
Grabe.
Pagkatapos naming namalengke ay dumiretso na kami sa docking area kung saan kami sasakay para simulan ang island hopping.